Mahuhulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ang Pacific Ocean ang pinakamalawak na karagatan sa mundo. Tama, ito ang pinakamalaking karagatan na sumasakop ng higit sa 60 milyong kilometro kwadrado. Ang mga pusa ay may 9 na buhay. Mali, ito ay isang paniniwala lamang, ngunit ang mga pusa ay may isang buhay lamang tulad ng ibang hayop. Ang araw ay isang planeta. Mali, ang araw ay isang bituin na nagbibigay ng liwanag at init sa ating solar system. Ang tubig alat ay maaaring direktang inumin ng tao. Mali, ang tubig alat ay hindi ligtas inumin dahil sa mataas na konsentrasyon ng asin. Ang Africa ang may pinakamaraming bansa sa isang kontinente. Tama, mayroong 54 na kinikilalang bansa sa Africa. Ang DNA ang naglalaman ng genetic information ng isang organismo. Tama, ang DNA ay nagdadala ng impormasyon na tumutukoy sa mga katangian ng isang buhay na organismo. Ang Eiffel Tower ay itinayo bilang isang pansamantalang istruktura. Tama, orihinal itong itinayo para sa 1889 World's Fair at dapat sana ay babaklasin pagkatapos ng 20 taon. Ang bato sa kalawakan ay tinatawag na asteroid kung ito ay malapit sa araw. Tama, ang asteroid ay isang bato sa kalawakan na umiikot sa araw. Ang mga elepante ang may pinakamalaking utak sa lahat ng hayop sa lupa. Tama, ang utak ng elepante ay may bigat na humigit kumulang 5 kilo. Ang buwan ay may sarili nitong liwanag. Mali, ang buwan ay sumasalamin lamang ng liwanag mula sa araw. Ang oxygen ang bumubuo sa karamihan ng ating atmosfera. Mali, ang nitrogen ang bumubuo ng halos 78% ng ating atmosfera. Ang Rome ay kilala bilang the City of Love.
Mali, ang Paris ang may ganitong palayaw, habang ang Rome ay tinatawag na The Eternal City. Ang tubig sa Dead Sea ay sobrang maalat kaya hindi maaaring lumubog ang tao rito. Tama, ang mataas na antas ng asin ay nagpapalutang sa mga lumalangoy dito. Ang mga gagamba ay kabilang sa pamilya ng mga insekto. Mali, ang mga gagamba ay arachnids, hindi insekto. Ang Venus ang pinakamainit na planeta sa solar system. Tama, dahil sa matinding greenhouse effect, mas mainit ito kaysa sa Mercury. Ang Amazon River ang pinakamahabang ilog sa mundo. Mali, ang Nile River sa Africa ang pinakamahabang ilog sa mundo. Ang ating puso ay patuloy na tumitibok habang tayo ay nabubuhay. Tama, ang puso ay hindi humihinto sa pagtibok maliban na lang kung may seryosong kondisyon. Ang mga baka ay may apat na tiyan. Tama, ang mga baka ay may apat na bahagi ng tiyan na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain. Ang Russia ang may pinakamalawak na sukat ng lupa sa lahat ng bansa. Tama, ang Russia ang pinakamalaking bansa sa mundo batay sa lawak ng teritoryo. Ang mga balyena ay isda. Mali, ang mga balyena ay mamal at hindi isda. Ang Mount Fuji ay isang bulkan sa Japan. Tama, ito ay isang aktibong bulkan at isa sa pinakatanyag na attraction sa Japan. Ang chocolate ay nakakalason sa mga aso. Tama, ang chocolate ay may theobromine na maaaring makalason sa mga aso. Ang Saturn ang may pinakamaraming buwan sa ating solar system. Tama, natuklasan na ang Saturn ay may higit sa 274 na buwan. Ang mga penguin ay marunong lumipad. Mali, ang mga penguin ay hindi makalipad, ngunit mahusay silang lumangoy. Ang Taj Mahal ay isang palasyo.
Mali, ang Taj Mahal ay isang mausoleum na ipinatayo ni Emperor Shah Jahan para sa kanyang asawa. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ano ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.